Dahan-dahan lang ha. Hindi pa rin maiwasang kabahan ni Zadee kahit sanay naman siyang lumangoy. Ito ang kauna-unahang pagkakataong makasakay siya sa bangkang disagwan. Ang inaalala niya, baka bigla nilang itong tumaob dahil wala itong anumang katig o suporta sa magkabila nitong gilid. Inaya siya ni Buboy na mamasyal sa palaisdaan nito. Hindi naman siya nagdalawang isip na sumama para malibang kahit sandali lang. Sumilay ang simpatikong ngiti sa mga labi ng binata. Huwag kang mag-alala. Siguro naman bago ako malunod, maililigtas na muna kita. Bahagya siyang nangiti sa sinabing iyon ni Buboy. Bakit? Mahusay ka bang lumangoy? Ba oo naman. For your information, noon ngang nakaraang fiesta dito sa amin, ako ang nanguna sa swimming competition na ginanap. Liyad ang dibdib na saad ni Buboy. Ilan ba kayong contestant? Seryosong saad usisa niya sa binata. Sampu kaming lahat, kaya lang ako lang ang dumating. Ano? Ikaw lang ang natawa na siyang tuluyan. Kaya naman pala ikaw ang nanalo. Wala kang nakalaban. At least ako pa rin ang nanalo. Nandoon pa rin ang pagmamalaking saad ni Buboy. Yun pa ang labis na ipinagpapasalamat niya sa tuwing kausap niya ito. Kung hindi man siya nangingiti, lagi siyang natatawa. Natuklasan niyang hindi naman pala nakakatakot sumakay sa bangkang disagwan. Kalaunay nalibang na siya. Kusang inilawit pa niya ang sariling mga kamay sa magkabilang gilid ng bangka at hinayaan lang niya iyong tangayin ng agos tubig. Baliwala sa kanya kung paminsan-minsay nababasa siya dahil sa tilamsik ng tubig. Kung minsan na may isinasalungat niya ang kanyang kamay sa agos ng tubig. Mukhang hindi ka na kinakabahan na. Nasisiyang puna ni Buboy. Hindi naman pala nakakatakot. Nakangiting tugon niya. Saglit niyang ipinilig ang kanyang ulo upang mahawi ang ilang hibla ng buhok na tumatabang sa kanyang mukha. Hindi ka lang kasi mahusay lumangoy. Mahusay ka palang piloto. Sinabi mo pa. At hindi ka lang mahusay na piloto. Mahusay ka ring magyabang. Malambing ang pagkakasabi niya ni Zadee. Siniguro niyang hindi iyon ipagdaramdam ng binata. Sinab, yun naman ang hindi totoo. Hindi na niya napigil ang sarili. Tuloy na siyang napabunghalit ng tawa. Si Buboy man ay ganun din. Naging magalaw ang kanilang mga katawan. Nawala din ang kontrol ni Buboy sa ginagawang pagsagwan. Kaya't gumewang-gawang ang bangka at sumalamas iyon sa agos. Malakas ang agos ng tubig. Dahil nagkataon nung pababa ang tubig. Maagap naman iyong naiayos ng binata. Muli naging normal ang takbo niyon. Pagkatapos muli silang nagkatawanan. Pero sa pagkakataong iyon, naging maingat nila sa kanilang sarili. Sa wakas makalipas ang mahabang sandali, narating din nila ang palaisdaan ni Buboy. Nauna na itong bumaba at matapos nitong masigurong nakatali ng mabuti ang lubid niyon sa isang puno, siya naman ang inalalayan nito sa pagbaba. Dito na ba? Pakaswal na usisa niya habang iginagala niya ang paningin sabay sa pag-abot niya ng kamay nito. Marahan itong tumango. Oo, tugon nito pagkatapos at mahigpit nitong hinawakan ang kanyang kamay. Dahan-dahan.
Hindi na nito binitiwan ang kanyang kamay hanggang sa makaakyat sila sa itaas na animo bahag ng batong iyon na sawari na ipinagtiyagaan itong gawin para maging daanan paakyat sa itaas. Ang hindi lang niya maintindihan, para bang may ibang kahulugan ang paghawak na iyon sa kamay niya para sa lalaki. Kitang-kita niya iyon sa kakaibang kislap ng mga mata nito. Salamat, aniya matapos nilang makarating sa itaas at marahan na niyang binawi ang kanyang kamay kay Buboy. Iglap niyang iginala ang kanyang paningin. Ang namamalas ng kanyang mga matay malawak na palaisdaang pitak-pitak. Mga taong puyog na puyog sa putik dahil kasalukuyang gumagawa ang mga ito ng karagdagang pitak ng palaisdaan. At isang magandang rest house na yari sa kawayan. Buong yabang iyong nakatayo sa pinakagitna ng palaisdaan. Sa rest house na iyon nabuhos ang lahat ng kanyang atensyon. Ang ganda, naibulalas niya sa paghanga. Ngayon lang ako nakakita ng ganyang kagandang rest house na yari sa kawayan. Parang ang presko-preskong tirahan. Gusto mong makita ang loob? Halika. Parang bata na una siyang pumasok sa loob ng bahay. Natatawa at nasisiyahan naman siyang pinagmamasdan ng lalaki. Tama ang hula niya. Mas maganda nga sa loob ang rest house na iyon. Kung ay yari sa kawayan, ang halos kasangkapan naman ito'y mga yari sa kawayan din. Simula sa sala set, mga eskaparate, T V stand, lampshade maging ang katre sa loob ng kwarto nito. Yari din sa kawayan bagamat may nakapatong iyong kutsyon sa ibabaw. Ang hindi lang yata kawayan sa rest house na iyon ay ang bubong nito. Dahil ang bubong nito'y dahon naman ng anahaw. I wonder kung bakit hanggang ngayon hindi ka pa rin nag-aasawa. Wala sa loob na nasabi niya sa lalaki. Samantalang very ideal kang lalaki. Gwapo, responsable, may matatag ng hanap buhay. I'm sure hindi ka magdadalawang salita sa kung sino mang babaeng gugustuhin mo at pakakasalan. Hindi ko pa natatagpuan ang babaeng gusto kong makasama sa buong buhay ko. Noong kaseryosohang saad ni Buboy. Kung sakali ngayon pa lang, natigilan siya at hindi sinasadya'y napatitig siya sa maabong mukha nito. Saglit silang nagkatitigan at aywan niya kung bakit parang napasong ibinaling niya ang paningin sa ibang direksyon. Anong oras nga pala tayo uuwi? Pag-iba niya ng usapan. Mamaya na sigurong hapon. Babantayan ko pa yung mga tao kung gumagawa ng panibagong pitak. Alam mo'y may darating akong similya ng mga tilyapa sa susunod na linggo. Kaya ipinararash ko ang trabaho. Okay lang sa'yo. Hindi ka kaya mainip? Hindi naman. Napabilang tugon niya. Sino ba naman ang maiinip dito sa rest house mo? Ikompleto ang lahat ng kasangkapan. At saka ako na lang ang magluluto ng ating pananghalian. Talaga? Kanina ko pa pinoproblema yan sa totoo lang. May sakit kasi si Aling Isabel. Ang Aling Isabel na tinutukoy ni Buboy ay ang tagapangasiwa niya sa rest house na iyon. Tagapangasiwa at cook na rin. Matandang dalaga si Aling Isabel. Kaya lang marunong ka ba namang magluto? Halatang inaasar siya ni Buboy. Sa ayaw at sa gusto mo, wala kang ibang pagpipilian kundi pagtiyaga ng luto ko.
Natatawang sabi niya. Hindi naman kaya nakakahiya sa'yo. Bisita ka dito. At ang bisita dapat ay pinaglilingkuran, hindi pinahihirapan. Maarte ka. Nakairap na saad niya sa lalaki. May pabisi-bisita ka pang sinasabi. Natawa naman si Buboy. Mas maganda ka pala kung ganyan nakairap ka. Ano kaya't umirap ka na lang sa buong maghapon? Loko-loko. Natawa niya si. Ay nako, ang mabuti pa. I-supervise mo na yung mga tao mo at ako na ang bahala dito, okay? Dahil wala pong mangyayari sa ating dalawa. Kung magtatawa na lang tayo ng magtatawanan, no? Mabuti pa nga siguro. Pero teka, ano nga palang lulutuin ko? Naalala niyang itanong. May mga stocks ba dyan sa ref mo? Marami. Pero magpapadala ko dito ng mga sariwa. Hindi ka ba ba nagsasawa sa alimango? Hindi, uy. Kahit yata yun ang iulam ko sa araw-araw. Hinding-hindi ko yun pagsasawaan. Okay, alimango. Nangingiting saad ni Buboy. At pwede bang isahog mo na sila sa lulutuin mo? I mean yung mga tao ko. Areglado. Nakangiting saad niya. Thank you, saad ni Buboy. Sige ha, ikaw na munang bahala dito. Bahagya siyang tumango. Pasensya ka na sana. Kakamot-kamot na ulong patuloy nito. Nakakahiya. Wrong timing ang pagkakaaya ko sa'yo. Nakalimutan kong may sakit nga pala si Aling Isabel. Ikaw tuloy ang nasa sa pagluluto. Okay na. Ngitian siya si Buboy. Sige na, sige na. Pumunta ka na doon sa pinagtatrabahuhan mo. At parang batang ipinagtulo ka niya ang binata. Dahil maaga pa naman, pinagsawa muna niya ang sarili sa pagmamasid sa buong kalakhan ng palaisdaan nina Buboy. Kasalukuyan na siya noong nasa may teresa at ng rest house. At mula doon, kitang-kita niya ang binata at ang mga tao nitong abalang-abala sa kanilang ginagawa. Wala sa loob na nagpuno siya ng hangin sa dibdib. Pagkatapos muli niya iyong pinakawalan. Ang gaan-gaan ng pakiramdam niya ng mga sandaling iyon. At dahil doon, marami siyang dapat pasalamatan. Unang-una sa Panginoong Diyos, kay Nanay Luming at kay Buboy. Samantala hindi sinasadya'y napatingin sa kanya si Buboy. Nakangiti, kumakaway ito sa kanya. At ginantihan naman niya ng pagkaway na iyon ng lalaki. Ilang sandali pa'y naging abala na siya sa pagluluto. At sinigurado niya ang lahat niyang mga niluto'y tamang-tama ang timpla. Lalong-lalo na sa paborito ni Buboy na sinigang na sugpong may paasim na bulaklak ng sampalok.